Guys, good evening for today's video. Yan, kumain kami ni Maso sa ano, three wings, only, only rice, only, only rice lang. Pag gusto mo ng only chicken, pwede naman. Only rice dito, two hundred eight lang. Pag gusto mo may Sprite, two hundred thirty. Magkano?
Two thirty-five.
two thirty-five. Only rice, only rice to. Tapos yan, oh, diba? Pwede na.
Parang hindi ko na, hindi ko na kakayanin pa magkanin.
Ang dami, diba? Oh, ang dami, ang daming kanin. Java rice ang tawag dito. Tapos meron pa siyang ano, may pa, pa mais pa, saka vegetable. Yan, guys. Yun, guys. Tingnan natin yung mga pagkain. Masarap na. Garantisado. Mainit pa. Mainit, guys. Masarap yung pagkain dito sa ano, along the highway lang dito sa Pulo, guys. Di ba naririnig nyo napakaingay? Sa tabi lang ng ano, malapit sa McDo dito sa Pulo. Kaya dito na kayo kumain. Bye! Kain tayo, guys. Mm, sarap.
Okay na?
Pwede na. Thank you so much. Doctor T V. Ayun guys, hindi na ako makaka-undress. Ito hindi ko nang matapos, oh. Ang dami pa. Diba? Dito na kayo kumain. Sa, ano, on the, on the wings. On the wings. <laughs> Ang tawag dito? On the wings yata.
Wingstop.
Ha?
Wingstop.
Wing, wing stop. O, dito na kayo kumain, guys. Napadaan lang kami dito ni Chuchay kasi gabi na. Wala kaming mapuntahan na pagkain. Ayun na, nasasawa na ako sa Jollibee. Sa, yung shoutout sa'yo, pero yung McDo sana kaso lang, ano, ah, ang haba ng pila.
McDo sana kaso nga haba ng pila.
Kaya dito kami, mas, mas na-discover kaming, ah, kainan kaya guys. Kain na tayo. Sarap. Marami na na kumakain dito, guys. Kumakain. Diba? Ayan, only wings yan. Marami kayong pagpipilian. Chuchay nga, hindi makaubos. Di, ubusin mo yan, Chuchay.
Parang hindi ko maubos yung kanin.
<laughs>
Ang dami.
Ha?
Ang dami.
Dami, no? Ang dami, guys. Tsaka ang dalawang, dalawa o laki pa ng chicken, hindi ko pa maubos. Dito na mabubusog ka.
Ay, may iced tea pala sila.
Ha?
May, may iced tea.
Ang sarap ng Java rice. Java rice to, guys. Sarap pala.
Kaya lang medyo maingay talaga. Highway eh, highway talaga guys. So, dyan muna kayo guys.
Taba, ayoko nito.
Salamat sa inyo. Bookchoy T V, don't forget to watch. Subscribe! Love you all guys! Napaka-juicy ng ano nila, chicken, tsaka crispy talaga siya. Crispy ang pork niyan.
Hindi ko na kaya mag-unli.
Hindi na daw niya kaya mag-unli guys. Sarap. Juicy yung, yung chicken nila. Hindi ko na kaya.